Ito ang storya kung gaano kasarap ang buhay sa barko na ginawa namin sa Vietnam. Pagkagaling namin mula pagko-content, kailangan na namin matulog dahil babiyahe kami bukas madaling araw pa lang. Hanggang sa dumating na nga kami dito sa pinakamagandang cruise ship na sasakyan namin sa Vietnam. Ang ganda ng tanawin, kalmadong kalmado, ang sarap talaga na payapang pamumuhay.
Ito pala kami sasakay.
Dito sa bangkang sinakyan namin papunta sa cruise ship, iba't ibang lahi na yung mga kasama namin. Pagkadating namin sa barko, pasok na agad. Maliit lang to. Kakain na kami at i-explain din ni Kuya yung mga activities na gagawin namin sa buong trip namin na to.
Pare, may sombrero. Sombrero. Pare, kumingay. Mga mayayaman yung kasama natin. Bawal bida-bida dito.
Ang angas pa ng sinerve nilang pagkain, puro gulay.
Yun lang, doon tayo natalo.
Yun lang ang problema natin.
Yun lang, doon tayo nalungkot talaga.
Pagkatapos namin kumain, pinadiretso na kami kung saan kami tutuloy na kwarto. At ito siya.
Ang ganda dito. Pare, <laughs> pare, ang sarap dito. Pare, may kumakatok, pare, may kumakatok. May tao, may tao. May tayo, may tayo. Uy! Hey! 1 million! 1 million! <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Yung barko namin ngayon papunta na sa lugar kung saan yung unang activity na gagawin namin. At dito yan sa Halong Bay. Kailangan namin magkayak papunta dun sa malaparaisong lugar na pupuntahan namin. At ang pinakamalupit pa dyan, magkakayak ako lang mag-isa tapos sila dalawa.
Kayaking and boating eh. Pare, pare. Tayo, hinabol ko kayo, pare. Hinabol ko kayo. Oh, apakapagod. Pare, layo na nila.
At pagkatapos ng ilang minutong pagsasagwan, sa wakas nakarating na kami dito sa malaparaisong lugar na parang malapalawan ang dating.
Guys, ito na nga yung Palawan. Ito na nga yun, ito na nga yun. Wow, thank you. Ito na.
Pare, may DJI app ka?
Wala pare, wala kang dala cellphone yung tao, DJ up ka pa.
Ano ba bang gagawin namin dito?
Tara kami.
Eh di mag-swimming na.
Bukol! Di ka kayo tayo.
Mess.
Bukol ito. You know?
Sobrang sarap ng experience namin dito at ito ang aming first activity. Pagkatapos namin dito, bumalik na kami sa cruise at doon kami maghahantay para sa dinner.
Sarap pare, simpleng buhay.
Simpleng buhay pero luxury.
<laughs> Pare, pagbalik natin sa Pilipinas pare, hampas lupa na tayo ulit.
Oo, oh,
Pare, kakainin natin pare. Puro isaw na pare.
Mga makakain natin, Paris na naman.
Pare, siomai rice.
Pagkatapos kumain, meron pa kaming isang activity. Ito naman yung squid catching. O sa madaling salita, manghuhuli lang naman kami ng mga pusit.
Hindi ko alam kung makakahuli kami dito ng ano, ng pusit sana.
The squid. Look at the squid.
Look at the squid.
What's that?
Metal squid.
Metal squid.
Ilang oras na nga kami nandito pero di pa rin kami nakakahuli ng pusit.
Invisible.
Kaya si Tio, ito na kinuha.
Lusot mo dito pare, alis ka dyan pare.
Uy, tumon.
Pare, umalis ka dyan. Manguhuli ako ng isda. Alis dyan. Paa mo.
You got a squid.
I'm not a squid, I'm an octopus.
This game is what you call Squid Game.
This game is what you called Squid Game.
Hindi nga talaga kami makahuli kaya tinawag na lang namin.
Ano nahuli mo? Sling! Uy! Pare, wala ka nang kasama. Pare, lahat ng kasama mo nagsisuko na.
Pare, sila mayaman.
Oh, wala na oh.
Pare, yung mga yan, pare.
Oh.
Mayaman yan, pare. Ako, mahuhuli ako ng pagkain bukas, pare.
<laughs> Mag-isa na lang siya dun guys. Ang tiyagaan niya talaga.
Hanggang sa wala talaga kami nahuli at bumalik na lang kami sa kwarto namin para makatulog na kami at may activity pa kami para bukas.
Bye-bye.
Alas 7 ng umaga, kailangan na namin gumising para makapag-almusal na kami sa taas ng barko.
Par, tayo na. Breakfast na daw. Oh. Maning.
Ano man yun?
At pagkatapos namin kumain, inaya na kami dahil may pupuntahan pa daw kami dalawang lugar. Para sa una ay nagpunta kami sa pinakamagandang kuweba dito. Napakaganda sa lugar na to. Mga stalagmites, stalactite, talaga nagkukonekta na. At pagkatapos, pupunta naman kami sa pangalawang paraiso.
Okay.
Sa pagkakataon na to, hindi naman kami mag-swimming kaya magre-relax lang kami dito.
Ha? Ang ganda dito. Tingnan mo yung buhangin, yung pino.
Pare, tsinelas yan.
Hindi, <laughs> hindi, hindi ba yan? Ito, pino. Eh.
Ang lasa, pare. Wala, mas masarap sa atin. Kasi sa atin, talaga, di ba? Kaya pala mahilig tayo sa matamis. Kasi yung buhangin sa atin matamis. Tapos dito matabang. Kaya mahilig sila sa matabang, yung mga matatapang na kape.
Tabang. Parang la.
Pero malutong.
After ng ilang oras, bumalik na kami sa cruise at may gagawin pa kami mga slicing show.
Pare, papakitaan ka ni chef.
Sumakita to? Ganyan.
Sige.
Pakita ko mo.
Yun.
Tapos na ba?
Di pa.
Panis. Ano?
At sa wakas, pabalik na kami sa daungan kung saan kami nagsimula at doon na matatapos ang buhay ng isang pagiging marino sa Vietnam.